Na yung aking in-order sa Sarisuki. So, ayan, ang dami kong in-order online. Hindi na kasi ako nag-grocery. Ayan, para ito yung ilalagay kong mga pagkain namin ni Bunso sa rep. Dahil akala ko uwi yung anak kong panganay. Kaya yan, umorder tuloy ako ng maraming <laughs> pagkain. Ayan, umorder ako ng dalawang klaseng, uh, ayan, beef, some beef caldereta. Tapos ito naman, ito yung beef cubes. Ayan. Tapos ito, umorder ako ng isang kilong chicken wings. Tapos, ayan, bumili din ako ng isang buong manok. Ito naman ay pagkain ng aking mga alagang aso. Kaso yung aking pusa na si Kitty, ayaw niya talaga kumain ng mga, ng manok, ng mga, ng mga meat product, ayaw niya. Ayan. Tapos, ito naman, meron na rin kasi sila ditong yung sari-sarap na tinatawag, uh, naka-marinate na siya. So, re- ready to cook na to. Yan, bumibili talaga ako niyan. Apat na piraso pala yung binili ko. Kapag medyo tinatamad akong magluto or si Bunso, ang ginagawa ni Bunso dyan ay sinasalang lang yan sa air fryer. So, parang yung nabibili lang dyan sa Chooks to Go, yung mga ganon, na ready na, na may lasa na siya kapag in air fryer mo, kakainin mo na lang. Yan. So, bukod pa doon, marami, maraming marami pa rin akong mga gulay na binibili kasi itong manok na to ay hinahati-hati ko siya, hindi ko siya niluluto ng isang lutuan. Kumbaga, ah, nilalahukan ko siya ng mga gulay, tapos yun yung ulam ng aking mga alagang aso. Kasi ang mga alaga kong aso ay hindi talaga sila kumakain ng purong dog food. Simula nung nakatikim sila ng table food, especially yung si Titan dati, purong dog food yung pinapakain ko sa kanya. Pero yung mga aspin ko, alam naman natin yung mga aspin, di ba? Mas gusto nila, mas prepared nila yung table food. Tapos ito naman yung mga gulay kong in-order sa aking Sarisuki. Ayan, sobrang dami, oh. Oh. Madami siya kasi ito nga yung sinasabi ko sa inyo, uh, pinagluluto ko yung aking mga alagang aso ng ulam. So, kapag umorder talaga ako ng mga gulay, kasi mura talaga yung, ano, yung bilihin sa Sarisuki, guys. Kumbaga, yung Sarisuki ay pinagkakakitaan ko rin yan. Kaso nitong nag, ano na nga ako, nag trucking services, ayan, medyo humina. Uh, kumbaga, naglaylo ako sa Sarisuki at saka nagkasakit yung aking tagapagtinda. Nagkaroon na siya ng, hindi na siya masyadong makalakad kasi nagkakaroon siya ng masakit daw yung tuhod niya. So, ako naman kasi guys ay hindi ako pwedeng matagal na nakatayo or matagal na nakaupo. At saka bawal din ako magbuhat ng mabibigat. So, hindi ko talaga sinisira yung plastic nito kasi yung mga plastic nito guys ay malalaki. So, nilalagyan ko siya ng mga basura. Ayan, diba? Sayang. Alam mo naman ang mga mami, diba? Hanggat makakasave tayo ng ano, Makakasave tayo, gagawin natin yan. Kasi, syempre kapag tayo magtatapon ng basura, di ba? Pag bumili tayo ng sako, minsan yung sako, sampung piso na isang piraso dito kasi ang mahal talaga ng isang pirasong sako. Sayang naman. Tapos, sa isang linggo, ay isang beses nagko-collect ng basura dito. So, kung sa isang linggo ay may six pesos ka, o sa apat na linggo, o diba, malaki rin. Eh, samantalang kung ito, yung mga ganito delivery, de- delivery na ano, hindi ko talaga binubutas yung plastic niyan. Tapos ito guys, yung pechay, ayan, ito yung pinapaulam ko sa aking mga alagang aso. Tapos ito yung uh, pechay bagyo. Ito yung sitaw, ayan, di ba sobrang daming <laughs> gulay. Ang lalaki ng talong. Oh, ang laki naman nito! Tapos ayan, bumibili din ako ng kamote. Ayan. Ah, ito ay kadalasan uh, inaalmusal ko guys. Ganyan yung mga hilig ko. <coughs> Tapos, <clears throat> tapos ayan, sayote,
Hindi ko sira yung ano na.
ah, uh, sibuyas. So, itong munggo, madalang naman namin yung iluto. Kasi si Bunso hindi kumakain masyado ng munggo, madalang. Tapos, ayan, oh, bumili din ako ng uh, patatas. Tapos, ito, yung kalabasa. Ayan. Ito, sinasama ko din to sa pagkain ng aking mga alagang aso. Tapos, i-check ko yan dito, guys, kung...
Gagawin ko dito.
Itanggalin mo na ito. Uh, i-check ko din to, guys, kung tama. May, kanina kasi may napansin akong mali, may kulang. Yung tang juice, kulang ng isa. Dalawa kasi yung nakalagay dito, pero isa lang yung dumating. So, ayan. I-check ko siya kung tama. Sayote, meron. Red onion, meron. Patatas, eggplant, pechay. Ang pechay ko dalawa, tama din. Tapos sitaw, carrots, isang malaking carrots, saka yung kamote. Mungo beans, squash, cabbage yan, Chinese cabbage. Ayan. So, isa lang naman yung kulang, yung tang juice. So, ang gagawin ko dyan guys ay uh, ipipidback ko yan sa ano, sa Sarisuki. Tapos, uh, tatanggalin na lang nila, babawasan na lang nila yung presyo nito. So, yun lang guys. At sana ay nag-enjoy kayo sa aking marahabang mahabang kwento. Bye guys!